Kamusta po mga kagintong ginhawa? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa, lalo na para sa ating mga mahal na senior citizens. Alam niyo ba na may mga pagkain tayong akala'y walang epekto, pero tahimik palang sinisira ang ating mga buto at kasukasuan? Oo, tama po ang narinig ninyo. May mga pagkain tila inosente, pero sa katagalan ay unti-unting pinapahina ang ating katawan. Kaya kung kayo po ay higit 50 na o may iniindang pananakit sa tuhod, balakang o likod, makinig po kayong mabuti. Baka isa na to sa mga dahilan. Ang kahalagahan ng malusog na buto at kasukasuan. Sa ating pagtanda, natural lang pong humina ang ating mga buto at kasukasuan. Nababawasan ang calcium, bumabagal ang produksyon ng collagen at lumalambot ang cartilage. Ang resulta? Madaling mapagod, masakit ang tuhod, hirap umakyat ng hagdan, at minsan hirap na tayong tumayo o maglakad ng matagal. Pero alam nyo ba na ang pagkain natin araw-araw ay may direktang epekto sa tibay at lakas ng ating buto? May mga pagkain na nagbibigay ng lakas pero may ilan ding dahan-dahang pumapatay sa ating kalusugan. 5 pagkaing sumisira sa buto at kasukasuan. Number 1, processed meat. Halimbawa, hotdog, ham, tocino, longganisa. Mataas sa sodium at preservatives na nagdudulot ng bone loss. Ang sobrang asin ay naglalabas ng calcium sa ating ihi. Kwento ni Mang Lito, 67 anyos, dating araw-araw ang hotdog, pero laging sumasakit ang tuhod hanggang bawasan niya ito. Tips: iwasan ang araw-araw na pagkain ng processed meats. Gumamit ng alternatibong ulam gaya ng inihaw na isda o tokwa. Number 2, soft drinks at sugary beverages. May tagong phosphoric acid na nagpapababa sa calcium absorption, mataas sa asukal, inflammation, pananakit ng kasukasuan. Ang labis na sugar ay nagpapalala ng arthritis. Tips: palitan ito ng tubig na may kalamansi o salabat tea. Kung gusto ng tamis, gumamit ng stevia o prutas. Number 3, instant noodles at junk food. Mababa sa nutrients pero mataas sa sodium at additives. Walang silbi sa buto. Mas nagpapahina pa lalo. Araw-araw na pagkain ito ay isang uri ng tahimik na paglalaslas sa kalusugan. Tips: limitahan ang pagkain ng instant noodles. Maximum once a month. Gumawa ng lutong bahay na sopas na may gulay.
Number 4. Alcoholic beverages. Nagpapabagal ng bone formation. Umaatake sa liver at kidneys, organs na kailangan para sa vitamin D conversion. Kwento ni Aling Nena, 63, na once a week umiinom ng beer. Nang itigil niya ito, lumiit ang pananakit sa kasukasuan. Tips: kung iinom, limit to one glass red wine per week. May antioxidants pa. Mas mainam pa rin ang fresh buko juice o salabat. Number 5. White bread, cakes, and refined carbs. Mabilis magpataas ng blood sugar. Nagdudulot ng inflammation sa joints. Hindi ito nagbibigay ng nutrisyon para sa buto. Tips: palitan ng whole grain bread, oatmeal o kamote. Mag-snack ng saging, mene o boiled corn. Mga pagkaing pampalakas ng buto. Ngayon alam na natin kung anong dapat iwasan. Pag-usapan naman natin ang mga pagkaing dapat inulit-ulit kainin ng mga senior. Top recommended foods. Number 1. Malunggay at kangkong. Mataas sa calcium at iron. Number 2. Gata at coconut milk dishes. May healthy fats for joint lubrication. Number 3. Isdang may buto tulad ng dilis at sardinas. Direct calcium source. Number 4. Tofu at tokwa. May plant-based protein at calcium. Number 5. Saging at avocado. Potassium at magnesium para sa buto. Daily habits para sa lakas buto. Magpa-araw tuwing umaga para sa vitamin D. Stretching o mild walking, 30 minutes per day. Tubig, tubig, tubig para sa joint lubrication. Iwas stress. Cortisol breaks down bones. Kwento ni Lola Remy, 71 anyos, na dating laging masakit ang kasukasuan. Pero nang sumunod sa 3S rule, sunlight, stretch, saluyot, malaki raw ang ginhawa niya.
Mga kagintong ginhawa, tandaan natin, hindi natin hawak ang edad, pero hawak natin ang pag-aalaga sa sarili. Sa simpleng pagbabawas ng 5 pagkain ito at sa pagtutok sa tamang pagkain at lifestyle, mapapanatili natin ang malusog na katawan at aktibong pamumuhay. Kung nagustuhan niyo po ang episode na ito, paki-like, share at subscribe sa ating channel. At huwag kalimutang i-click ang bell icon para updated kayo sa mga bagong health tips. Ito po ang Gintong Ginhawa, ang inyong gabay sa mas mahaba, mas masigla at mas makabuluhang buhay.